At dahil sanay na nga itong tropa ko si Ruben, kaya ito, magkahiwalay na kami ng sangkalan. Ganun pa man, kahit araw-araw ko siyang tinuturuan ay namamali pa rin. Ay, apo. Okay lang yan. Okay lang na magkamali. Eh, ang importante, eh, natututo tong kasama ko. At sa pagkakamali niya ngayon, eh, kahit paano na itatama niya rin. Basta importante, mahalaga. <laughs> Eh, kumpara nung dati, napakahirap turuan. Pero ngayon, medyo nakaka-pick up na ng konti. Kaya pagkatapos nga ng uh, gawa namin ng sushi, eto, pokeball naman ang pinagawa ko sa kanya para makabisado na rin para sa susunod na order ay siya na lang ang pagagawain ko hanggang sa makabisado niya lahat to. But then, I tell to Ruben, important you accept mistake and you upgrade your knowledge. Okay? Quiz o mapi quiz? O, quiz daw. Kaya yun. <laughs> Tinuloy ko na lang ang pagkakaturo sa kanya. Basta yun na yun. <laughs> Sway-sway bas lang alam ko sa Arabic eh. Ang importante, nagkakaintindihan kami. Kaya naman pagkatapos niyang iluto yun, ito tinuro ko rin sa kanya kung paano ilagay ang mga ingredients at sauces para maibigay na sa aming kahera. Yun lang, salamat. Love you all, Mama. Chup chup.